Hello mga mare, sa wakas natanggap na nga rin ni Marino yung pinadala ko sa kanya na bagoong tsaka mga chicharon, nakbaka. For today's video mga mare, ito na nga after ng ilang araw nga ay dumating na dun yung kasama ni Marino at natanggap na nga rin niya yung mga padala natin. Ibang iba talaga yung saya nila mga mare kapag nga nakakatanggap sila ng mga ganito dahil minsan lang naman. Ko, hanggang tenga talaga yung ngiti niya dyan, nakbaka.
Nakuha na nga niya mga mare ang ating padala.
Kaka-out nga lang niya sa trabaho dyan mga mare at madaling araw na nga yan. Saktong-sakto naman ay nakalunch ako kaya nga sabi ko sa kanya ay buksan na niya. Panglimang sakay na nga niya sa barko mga mare at eto pa nga lang yung pangalawang beses na nagpadala ko sa kanya dahil hindi nga machempo-chempo yung mga umuuwi na kasama niya. Minsan kasi mga mare kapag nag-finish contract nga yung mga Marino ay pagbalik nila ay ibang barko na nga yung sinasakyan nila, ganun.
Sarap. Thank you.
Abot nga din na naman nga mga mare yung tuwa niya dyan dahil natanggap na niya yung bagoong. Nakabili pa ako ng vape para sa kanya para may mga stock nga siya dyan sa barko.
May love letter dyan.
Ha?
May love letter dyan. Sa vape.
Love letter?
Sa vape.
Wala naman.
<laughs>
Meron.
Ah, sa vape.
Talagay.
Sa vape. Hulaan mo kung nasan dyan. Lima yan. <laughs>
Salaman.
Happy yarn. Happy yarn.
At kung napanood nyo nga yung nakaraang vlog ko, nagsulat nga ako ng love letter para nga may babasahin siya at matouch naman siya sa mga ginagawa kong effort sa kanya, ganun.
Ba't bukas na to?
Nandyan sa loob niyan, ng bukas.
Ah? <laughs> Kala ko ginamit eh.
Dele man.
Ah.
<laughs>
Ano to? Love. Ang haba. Ba't nasa blue? Ang hirap basahin.
Madali lang naman pasayahin yung mga marino mga mare. Ito nga ang asawa ko, bigyan mo lang ng simpleng bagay, tuwang-tuwa na yan. Hindi katulad ng ibang marino, Diyos ko, nakukuha pang mambabae. Chares.
Love you.
Ha?
I love you.
<laughs>
May pirma pa?
Ha?
May pirma pa?
May pirma pa yan. <laughs>
At dahil malapit na nga rin yung Father's Day mga mare, sabi ko nga sa kanya, ay yan na nga yung mga regalo ko sa kanya. Diyos ko, tuwan-tuwa na yan naman yung alte. Diyos ko, kaswelo na nakahanap siya ng mabait na asawa, nakbaka.
Tami kita dito darang bango.
Bango ka naman. Ayos ba?
Thank you, there. Thank you.
Anong ayos? May bayad yan. <laughs>
Love, love you.
May bayad yan.
Diba? Sabi ko naman sa inyo mga mare, pag nagbibigay tayo ng effort, lahat yan may kapalit. Chares.
Happy ka?
Thank you. Happy.
Ako hindi eh.
Happy so much. Bakit?
Sarap na ito. The best.
Bagoong.
Good na good.
So yun na nga mga mare, hindi lang talaga dapat yung lalaki yung nagbibigay ng effort. Dapat tayo rin mga babae, Diyos ko, nag-exert din ng effort para sa mga partner natin. Nakaka-stress at nakaka-pressure nga talaga magtrabaho sa barko mga mare, kaya hindi talaga biro yung ginagawa nila doon. Kaya bigay talaga natin lahat ng effort para sa kanila, ganun. Yun lang muna ang masishare ko sa inyo for today's video mga mare. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and follow. Salamat!